Kontento ka na sa ganyan? Pinababayaan mo yung trabaho mo? Sige, hanggang diyan ka na lang. Ano sabi ng ating Panginoon? Kung ikaw ay katiwa-tiwala sa mga maliliit na bagay, pagkakatiwalaan ka sa lalong mas malalaking bagay. Ngayon, kung may ibibigay pa sa iyo at hindi ka karapat-dapat para dito, na anumang pilit sa iyo, anumang encourage siya sa iyo, anumang chance ang ibigay sa iyo ay pinababayaan mo, ninineglect mo, ay, ba't siya magtsatsaga sa iyo? At ba't ako din ang magtsatsaga sa iyo? Ba't may taong magtsatsaga sa iyo? Kung yung oportunidad na ibinibigay niya sa iyo na dapat ay sa iyo, ay pupwede naman niyang ibigay sa ibang tao. O di ba si Judas? Judas Iscariote, nagtaksil kay Kristo. Eh dapat siya yung talagang kasama sa Magic 12. O eh, ayaw niya. Pakamatay siya eh. Kung hindi siya nagpakamatay, kahit na nagtaksil siya, basta humingi lang siya ng tawad sa Panginoon, kasama pa rin siya sa 12. Eh nagpakamatay. Kung tutuusin, pareho lang sila ng kasalanan ni Pedro eh. Baka nga mas malala pa yung ginawa ni Pedro eh. Pero si Pedro nagsisi. Kaya kasama siya sa 12. Si Judas, pakamatay. Ano ginawa ng Diyos? Okay, ayaw mo. O, sabi sa mga alagad, o, pumili kayo ng isa. Palitan niyo siya. Ah, bakit ibibigay ng Panginoon sa iyo ang mga biyaya na ayaw mo at pinababayaan mo? Lalo pat sa pagkapabayaan mo at sa pag hindi mo pag-appreciate sa mga biyayang ito ay maraming naapektuhang mga tao. Na may kilala ko na naging irresponsableng ama. O ayun, nakakita ng iba yung asawa. Naging mabuting tao naman yung asawa sa piling ng iba. Napagtapos ng stepfather yung mga anak niya. Ah, ngayon, makita mo yung pakiramdam niya. Hindi man niya aminin. Siguradong nagsisisi siya. Abay, napakalayo na ng narating ng mga anak niya. Sigurado ko, dapat yung role ng stepfather na yon sa kanya. Father biologically siya. Magsisisi ka kapag ang binibigay sa iyo ay pinabayaan mo, sapagkat po pwedeng ibigay ng Diyos sa iba ito. Maging karapat-dapat tayo sa blessing ng Diyos para sa atin, sapagkat kung hindi, maaaring ito'y kunin sa atin at ibigay sa mas pagkakatiwalaan ng ganitong mga blessing. Kung tutuusin, ha, kumpara sa mga propeta, kumpara kay Abraham, kay Isaac, kay Jacob, kahit pa mga banal sila, mga kapatid, yung katotohanan tungkol kay Kristo, Diyos na nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay para sa ating mga tao, ang Diyos na sasalubong sa atin pag namatay na tayo sa kabilang buhay. People in the Old Testament, hindi yun masyadong malinaw sa kanila. May mga prophecies lang na nagsasabing ito ang mangyayari patungkol kay Kristo. Pero hindi nila naranasan yon. Tayo, hindi man natin nakasama tao sa tao si Kristo, napag-aaralan natin ito. Napagninilayan natin ito.
Pinaniniwalaan natin ito. Oh, they could also have loved na sabihin, "Jesus died for me, Jesus rose again for me, Jesus will come again for me." Pero hindi nasabi yun ng mga tao dati. Tayo ang nakapagsasabi. Kaya talagang mas blessed tayo kung tutuusin sa kanila. Pero wag sana nating sasayangin ang blessing na ito. Kasi magsisisi tayo. Lalo pa't mararamdaman natin yung naramdaman nung mayaman nang nakita niya si Lazaro na nandun na sa piling ng Diyos sa kalangitan, samantalang siya'y nasa impyerno. Mas maganda sana ang katatayuan niya, in a sense na mas may kakayanan siya, mayaman siya na maging mabuti sana. Pero hindi niya in-appreciate at hindi niya napagyaman ang blessing niya. Ito sana ang hiling nating biyaya na ating makita sa ating banal na misa. Amen.